Idol, dito na naman tayo ngayon sa laot mga idol. Kumusta na kayo mga idol? Ito solo ngayon mga idol. Medyo malalaki-laki yung mga alon. Kaya medyo may kunting kaba at mabigat kasi maghila ng lambat mga idol. Yan yung lambat ko. Naka ano pa lang, lubog sa tubig mga idol, lambat ko. Pero medyo malaki-laki yung mga alon mga idol. Yan yung alon mga idol, medyo malaki-laki yung mga alon. Kaya nagawa kong ano idol, ito ang napili kong hanap buhay kasi pag namasukan ka kasi dito sa probinsya mga idol, ang baba ng sahod. Pangalawa, truck driver kasi ako. Pag bumiyahe ng malayuan, per biyahe 7,000 lang, napakababa ng bigayan dito. Pag uwi ko, kulang pa pangbayad ng utang. Kaya ito ang napili kong hanap buhay mga idol. Bumili ako ng sarili kong bangka. Parang isang ano lang din mga idol, truck driver dito rin sa laot mga idol, buwis buhay. Kaya dasal lang talaga sa Panginoon na ano, laging ayos. Ngayon kasi mga idol, medyo maalon talaga. Medyo maalon kahit nasa likod. Kasi maganda ang panahon lang dito mga idol. March, April, May, June. Pagdating ng July, ito na siya, medyo malaki-laki na yung mga alon mga idol. Hanggang ano na ito, mga December, January, February. Ganun na ang alon dito, mas malalaki pa mga idol, hindi na makalaot. Kaya habang ganito pala yung mga alon idol, di pa masyadong malaki, naglalaot ako para makaipon-ipon. Kasi napakahirap talaga mga idol. Mag ano ka, may pinapagatas, may pinapampers, so kailangan talagang kumayod mga idol, no? Kaya <clears throat> wala kasi sa probinsya mga idol, biro mo, pasukan kayo isang truck driver, per biyahe 7,000. Biyahe ka ng mula dito sa lugar na tinitirahan ko hanggang Maynila. Minsan 25 days o isang buwan ang 7,000 mo. Pag uwi, kulang ang pangbayad sa utang mga idol. Kulang pangbayad sa utang, may utang pang natitira. Kaya napakahirap mga idol. Kaya ito na yung pinagtiyagaan kong trabaho. Isang mananagat mga idol. Kaya tiyaga lang ako mga idol. Ngayon wala akong mga kasama kasi yung iba kasi gusto kasi ng iba sasama lang pag maraming isda kasi gusto nila malakihan ang kita. Hindi sila nakukontento sa 300, 200 kasi minsan kasi mahina talaga ang isda mga idol. Pero minsan naman maraming isda. Kaya sa isa minsan sa Mula alas 2 ng madaling araw hanggang alas 11, alas 12. Makabenta, pag may maraming isda, makabenta naman ako ng 6,000, 1,000. Depende sa dami ng huli. Pero sa ngayon, di ko lang alam mga idol kung sana may swerte naman ako. May swerte ako ngayon. So ito, napakahirap din talaga mga idol ang buhay. Kailangan talagang kumayod. Bawal talaga magpahinga mga idol. So yun lang mga idol. Huwag niyo kalimutang mag-like at mag-share, mag-comment sa aking video mga idol para kayo updated sa aking mga ina-upload sa araw-araw mga idol. Maraming salamat mga idol. God bless you mga idol.